Na available sa amin at maasahan nyo na talagang maganda yung quality. Aming design nyo o kaya mas uh, komplikado yung design nyo kasi yun, mas maraming ink na ginamit ay nasa uh, builder's bond or no more nails, pwede yon. Uh, rugby, pwede rin. O kaya wood glue, pwede rin. Hey, good morning. Good morning. Ayan, no? Pansin nyo po ba yung camera natin? <laughs> So, gamit natin ngayon, mga kamasta, ay uh, Insta, ano tawag doon? Insta Ace Pro two. Ayan, so regalo ni Missus para sa birthday natin, no? At uh, ngayon, ito na yung gamit natin ngayon for vlogging. At uh, maraming maraming salamat sa asawa ko, kay Inspektora, syempre. So, dito tayo ngayon sa pwesto. At uh, yan, i-share ko sa inyo ngayon kung ano yung mga meron na paninda natin na bagong-bago, na sigurado ako na magugustuhan nyo. Hindi ka naman problema kung kailangan mo pa ng pintor o kung ano man, kung gusto mo na magkaroon ng accent wall. Ayan. So dito meron kaming benta. So we're located at uh, Burgos Street. Ayan, street to papuntang Quezon, Bruno, Madyangat, Baresbes. Ayan yung papunta dyan. So ito naman yung uh, highway from San Miguel, no? Barangay Quirino, Solano, Nueva Vizcaya. Uh, dating uh, tapat ni E R Agro. Tapos Onyx Gas Station at saka uh, Furigay, no? So pasok tayo. Ayan, no? Dubs Construction Supplies. Napaliwanag na itong camera na to, tsaka napakaluwang talaga. So gustong gusto ko. Napakaganda. Kahit na medyo malayo. Ayan. So magiging uh, review na rin ng camera para at least eh, makita nyo rin kung ano yung kagandahan niya. So ayan, so may mga available tayo dito ng mga pang uh, bahay, fluted panels, uh, yung ating uh, ating uh, floor decking, outdoor na fluted panel, meron din available niya. So yung presyo niya nasa one two. Ito. Tapos ito naman nasa five hundred ninety, pero malaki yung less niyan mga kamasta kapag ka marami-rami, no? At uh, dito naman meron tayong mga S P C flooring, so available po yung mga yan. So andito. Ayan. So ito yung mga bagong mga paninda ngayon mga kamasta na pwede nyong i-avail. Pero meron pang mas bago dyan. So pasok tayo sa loob at ipapakita ko sa inyo. Ayan, no. So yun yung kagandahan ng camera na to, kahit na madilim, kaya niya paliwanagin, no. So meron din tayo dito mga P V C boards mga kamasta. Ayan yung mga hindi na inaana, hindi na rin nasisira ng tubig. So yun yung kagandahan niya. At uh, pasok tayo sa loob para makita ninyo yung sinasabi ko na bago. Yan, nagtatago kasi sila eh. Lily! <laughs> Ayan si Mami Rose syempre. Tapos si Bayaw. Uh, ayan oh. So, Eto, nandito yung mga, mga board natin para dun sa mga pangporma, pang uh, ginagamit natin for mezzanine flooring, wall partitions, available din po yan sa amin. So yan po yung uh, pinalabas natin dati. At ngayon, meron tayong bagong paninda na talagang magugustuhan ninyo. Actually, nakalabas kasi to nung dineliver. Sa ngayon, ayan, nandito siya. So, papakita natin.
Kasama po ba ako mag-deliver pa?
Saan?
Sa Kalisbitan, sa ano?
Okay. Okay. Ayan. Ilaw natin. So, ito yung isa. Isang design to. Ayan, no? So, ang tawag dito, U V board. Ayan, kasama pala natin si Rodson. Medyo madilim, pasensya na. Nakaitim kasi siya. <laughs> So, uh, meron tayong U V board na kung saan ito yung isang design. Meron ba tayo dito? Lapag natin. Isang design din to. Ayun, isang design din to. Ayan. So, ito naman yung isa. Ayan. Meron pa tayong isa. Ayan. And then, meron pa. Papakita natin lahat mga kamusta, no? Para makita nyo. Nang malaman ninyo na may iba't ibang uri ng design nyo ng U V board natin. Okay. The last one. Pero meron pa tayo dito, yung mga designs na nandito na kung saan mas mahaba. Pero parehas sila ng presyo. So, ito lang kasi meron tayong mga ganitong design nyo na kung saan uh, makikita nyo na available sa amin at maasahan nyo na talagang maganda yung quality. So, ang sukat nito, four by eight. four feet by eight feet. Yung mga ganitong uri ng mga design nyo mga kamasta, o kaya mga ganitong uri ng mga pang-design sa mga accent wall natin, ay possible pwede nyo gamitin kahit saan, sa mga rooms. Actually, ito laging ginagamit sa mga dining areas. Tinatanong nga rin ng mga karamihan kung pwede rin gamitin sa kitchen o kaya naman sa mga T N B. Actually, pwedeng pwede po siya kasi kahit na mabasa po ito, pwede po. Huwag lamang po siyempre gasgasin kasi siyempre kahit na anong, uh, anong gamit naman pag ginasgas mo, masisira. So, yun po yung uh, uh, hindi pwedeng gawin, no? So, eto, glossy yan. O kaya naman yung tinatawag natin na makintab. So, ang thickness pala nito, one eight mga kamasta, no? Kapag ka one eight, so ibig sabihin makapal-kapal yan. Kapag ka hinila kasi natin to, hindi siya basta-basta mababasag. Kasi mayroong mga U V board na kung saan pag inangat mo yan, madali siyang mabasag, no? So yung mga ganitong uri ng mga design nyo, mahirap hanapin yan mga kamasta. Yung sabi ko nga, kung ano yung pinakamahirap na design nyo o kaya magandang uri ng design nyo, yan po yung mas ma-, ma-, mas mapresyo. Kasi nga, syempre, Yung mga ganitong design mga kamasta, bihira makakahanap talaga. Kaya nga po sa amin, kung ano po yung mga designs ng mga ganito na, na available, talagang kinukuha namin para at least maka-avail kayo mga kamasta, no? So muli, ang sukat nito one hundred twenty-two by two hundred forty-four centimeter. So ibig sabihin four by eight o kaya kasing laki ng plywood o kaya kins-, uh, laki ng uh, mga nabibili natin na cement board, gypsum board, ganun. So standard na sukat mga kamasta, no? So kanina nabanggit ko nga, meron pa tayong isang sukat na mas mahaba. So usually ginagamit ko rin sa mga walls, no? Walls, ibig sabihin mga accent wall din, kagaya din nito. Yun nga lang, mas maliit ito kasi four by eight lang siya. Ito naman four by two hundred ninety centimeter. So halos kung sakali ito, tong ceiling na to ay nasa umaabot ng mga two hundred seventy centimeter, naabot niya yung hanggang dun sa may ceiling. So yun yung kagandahan niya. So yung two hundred ninety centimeter na ay uh, uh, napakahaba na po niya. Pwede mong i-avail sa amin. Parehas ang presyo nito. Nagre-range kami ng one thousand eight hundred nito. Tapos dito naman ay nasa uh, one thousand eight hundred din yung start niya. Pero depende sa, sa, sa design. Kapag ka mas maraming design nyo o kaya mas uh, komplikado yung design nyo, kasi yun mas maraming ink na ginamit, ay nasa two thousand ang presyo niya. No? Ito yung halos lahat ng pinakita ko kanina nasa two thousand two hundred, ay two thousand pesos ang isa. Yung four by eight, ganun din to. Kasi meron din kami dalawa, uh, tatlong klase nito, yung ating uh, ganitong uri ng uh, U V board natin. Uh, ayan, hindi kasi mahila at uh, mabigat. <laughs> So yung uh, kilogram ng bawat isa halos nasa uh, kulang-kulang mga eight to ten kilos ata yung isa. Kasi mabigat din eh. Ayan, no? No? So hopefully nagustuhan ninyo. U V board mga kamusta. Pwede nyo i-avail sa amin yan. Napakaganda nito kung sa mga living area, dining area, basta accent wall. Pwede mo rin siyang gamitin dun sa may uh, T V console ninyo kung gusto niyo magpalagay. Sa T N V, possible kung sa vanity mo siya ilalagay. Uh, magiging accent wall siya. Sa mga hallways, pwedeng pwede rin po ito. Lahat ng mga area na basta hindi po yung, kumbaga, lagi-laging nahawakan o kaya naman yung laging nadadaanan. So yun yung mga bagay na para maingatan natin siya. Kasi gloss, ay gloss lang na kung saan possible, pwede rin siya magasgas. Yun lang naman yun. Kahit anong uri naman po ng kagamitan sa loob ng bahay, kapag ka, kapag ka nadadaanan o kaya nagagalaw, magagasgas, no? So yun naman yung mga don'ts niya o kaya dos niya. Disadvantage. Pero kung sa akin, kung bentahe lang, uh, one hundred percent.
Napakaganda nito. Kasi instead na magpapapintura ka uh, ng ganitong design nyo, eh, eto, saglit lang. Palagay mo na kaagad gamit lamang yung No More Nails natin o kaya naman yung builder's bond. Didikit na kaagad yan. Uh, mapadun sa, pwede sa may wall natin, basta painted. So take note, no? Painted dapat. Kasi kung uh, rough yan, hindi yun didikit. Maniwala ka. And then ang isa pa, pwede sa mga plywood. Pwede mo siya idikit doon. Uh, builder's bond or No More Nails, pwede yon. Uh, rugby, pwede rin. O kaya wood glue, pwede rin. Basta mabilis lang pong matuyo. Kasi kung matagal matuyo yan, mahirap. And then, uh, yung gagamitin mo na pandikit talaga ay hindi naman yung bubukol-bukol. Kasi dapat yan, yung plain na plain talaga. So may mga tutorial ako niyan sa F B page natin na pwede nyong gamitin. Okay? So, U V board, yan po yung mga available sa amin dito sa shop, mga kamusta. Okay? So, bili lang po kayo. Kasi, kagaya na, may mga fluted panels din tayo for outdoors. Ayan. So, meron tayo niyan. Available tayo na ito. So, actually, ito ma-deliver to o kaya mapupunta dun sa may uh, uh, isang uh, isang uh, client natin from Bagabag. Yeah. So, maraming salamat sa inyong panonood. God bless po.